Hey everyone, welcome back. Kung naisip mo na ang mga celebrity love story ay lahat ng kinang at walang luha, isipin muli. Ibinunyag lang ni Travis Kelce ang isang bagay na personal, na nang mag-propose siya kay Taylor Swift, naging emosyonal siya. Ang Travis Kelce. Inamin niyang may ilang luha dito at doon, isipin ang sandaling iyon, sa isang tuhod, ang pag-ibig, ang nerbiyos, lahat ay nagmamadali. Isa ito sa mga bihirang pagkakataon kung saan kahit na ang matigas na tao ay nagpapakita ng kanyang puso. Talagang gustong-gusto ito ng mga tagahanga, ang kahinaang ito ay nagdadala ng isang tunay, pantao na bahagi sa isang sandali na nakita ng marami bilang isang headline lamang. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagpaparamdam sa iyong sarili, kahit na nangangahulugan iyon ng pagpatak ng isa o dalawang luha. Dahil sa pagtatapos ng araw, ang mga sandaling tulad nito, ginagawa nilang totoo ang romansa. At para kina Travis at Taylor, ang panukalang ito ay hindi lamang tungkol sa o hindi, ito ay tungkol sa lahat ng nasa pagitan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para hindi ka makaligtaan ng mga kwentong tulad nito.